Ikaw na,
Banat, Loonie, Loonie, bilis.
Wala na.
Loonie, flip-top to.
Ako gago. Ano? Sige na po.
Sige na,
Sige na. Sige na.
Loonie.
O, labanan mo na, ano? Labanan mo na.
Kahit limang piso.
Ano, ano, ano si ano? Iha, malinga na milasungan mo na no nga. Huli, hindi na milanungan niya.
Tayo.
Kanya malala nino nga. Hindi, hindi na ronyo.
No, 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 no.
Hindi sa ronyo mo na man, man, manino mo mo na sa ronyo ko namin niya. Bunga nga ba yan?
Oh!
Teka lang, oy!
Idol!
Idol! Idol!
Oh.
Pasigaw ng, pasigaw ng uto mo, kahit sa twenty pesos.
Na, okay.
Oh, Loonie, Loonie, Loonie.
Okay mo.
Kung ako mukhang bayang, ikaw mukhang puwet. Kaya pala, kamukha mo si Wapa Pet.
Oh, oh, ikaw, ikaw, oh.
One, one minute lang ang men.
Oh, one minute, go!
Ang unang mahala sa sumumison na nung mi, mi, mga sabi mo sa ni Michael ni.
Oy, step lang.
Oh, isa pa, isa pa ba na?
Step lang pang
Isa pa, sige, sige. Rekta mo.
Nanginginig.
Huwag niyo kasi tawanan.
Huwag mo tayo, ako tawa ka. Tangina mo. Labi ka dyan.
Pre, nanginginig nga. Alam mo, kumain nga nanginginig na sa siya nga kanina, no?
Oh, isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, next. Oh, ikaw naman.
Last mat, last mat, last mat.
Oh, last, last, last. Isang bagsak.
Last mat. Isang bagsak.
Kaya, may, alam mo kung bakit nga, nga ngayon mangon. Kasi nung mga, nung mga nga, nung mga nga,
Oh, siya na, siya na, siya na, siya na, siya na. Siya naman, siya naman. Siya naman.
Oh, next, next. Okay, oh.
Eh, naman yung kalaman ko na nang ako naman, no? Anak ni, anak ni Jamunin, kay Mimino, <laughs> ano, no?
Malupit na yun. O, ikaw naman ulit.
Oh, next, oh, ikaw, oh. Banatan mo.
sa Grasya, hindi ako lumanangi. Ang, ang,
Galing, oy, oy.
Sige, tadya ka mo, men.
Oy, wag niyo anuhin, wag niyo anuhin. Sige, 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 sige. Wala yan.
Di ba,
Oo, oh, wala, wala tatawa.
Oy, oy.
O, game na.
hindi rin ako sanay, hindi ako lumanangi sa libreng boxing.
Oh, oh.
I really remind na nangyari sa amin ng nanay mo nga kami.
Oh!
Ilawag niya ko naman eh, sa langit ang niningo sa amin niya, ang, ang sarap.
Oh! Oh! Tangina mo, ngongi! Ngongi! Ngongi!
Oh, Loonie.
Ang sabi na, ang sabi ng nanay mo, Para,
Oo, siya naman, siya naman ulit.
Hoy, hoy!
sabi ng nanay mo, para sa para sa ilang ng manak, isa may minunglan na manam mo ang kanyang mainimak may.
Oh!
Wala ko na nga, hinihinga ko siya na malumay.
Oh! Tinira! Oh, ikaw na, ikaw na.
Kahit na mukha niya si Nyamute. At ngayon mo nalalaman, wala, walang pangit sa nining mali.
Oh! Ikaw na, ikaw na. Oh, ikaw na. Oh, oh, isa pa, oh.
Alang, niya na. Ang pangit na rin na nanay mo.
Oh! Batak, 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 batak.
Alam, alam ko yung bahay nyo, walang bubong, kaya pala hininga mo, amoy tumbong!
Si Batak. Oh! Oh, bawian mo, bawian mo.
Bunga mo, bunga mo, bunga nga, bungi.
Opo.
Bungi. Yung bungi, yung bungi nila malasa.
Ngongi.
Ang kinakain ko nga nga.
<laughs> Oh, ikaw naman.
Oh, isa pa, isa pa, ikaw pa.
O, isa pa.
Ay, ah, wala na.
La Lana.
Wala na.